Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon, balitang susubukan nga daw ng Los Angeles Lakers, papirmahin muli si LeBron James sa Lakers. At pag-uusapan na rin natin dito sa panibagong video, sa balitang nakausap na nga daw po ni Rob Pelinka itong si Dwight Howard. Naibalita nga po kahapon yung pagiging free agent ni LeBron, kaya maraming katanungan ang mga fans ng Lakers kung aalis na ba siya sa Lakers o magstay pa rin ba siya dito. Kaya naglabas agad ang front office ng Lakers na susubukan nga raw ng Los Angeles Lakers na muling papirmahin si LeBron James sakaling mag-opt out siya sa huling taon ng kanyang kontrata. Ngunit ang isang sign and trade deal ay maaaring magkaroon ng kahulugan para sa tamang manlalaro. Gumawa si Bill Simmons ng The Ringer ng Long Shot Pitch noong Biyernes, Mayo twenty-five na edisyon ng The Bill Simmons Podcast, kung saan ang Lakers at Los Angeles Clippers ay bumuo ng double sign at trade na naglilipat kay James sa buong bayan patungo sa Clips at nagdadala kay Paul George bumalik sa Lakers. Narito ang solusyon para sa ating lahat, para kay Paul George isang double sign at trade, sabi ni Simmons. Si LeBron ay maaaring manatili sa L A, ngunit pumunta siya sa Clippers upang buksan ang bagong stadium at tapusin ang kanyang karera doon. Sa wakas ay makakapaglaro na si Paul George sa Lakers matapos itong harangan ni N B A Commissioner Adam Silver ilang taon na ang nakararaan. At ito ay magiging siya at si Anthony Davis at J J Redick at wala na kami. Ito ay isang bagong panahon para sa Lakers. Kung mangyayari yung ganito senaryo, maaari na nating masaksihan ang tambalan ni Kawhi Leonard at LeBron James, James Harden, Russell Westbrook. Dahil handa nga daw ang pamunuan ng L A Clippers na bumuo ng pang-contender na lineup sa next season. Kaya talagang aabangan na sa next season itong L A Clippers. Kung mapupunta dito si LeBron James sa susunod na season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan. Sa balitang nakausap na nga daw po ni Rob Pelinka itong si Dwight Howard. Noong nakaraang linggo nga mga maka-full court ay naibalita ko na sa inyo na interesado nga po ang Lakers na ibalik si Dwight Howard sa kanilang lineup next season. Mukhang magkatotoo na nga ito mga maka-full court. Dahil ayon mismo sa isang N B A insider ay pumunta nga daw si Dwight Howard sa Los Angeles Lakers facility kahapon. Nasabi din nito na nag-usap na daw itong si Dwight Howard at Rob Pelinka para sa gagawin nilang planong pagbabalik nito sa team ng Los Angeles Lakers. Kung mangyayari nga talaga ito mga maka-full court ay sigurado na talagang lalakas ang Lakers nito sa depensa sa ilalim.
Dahil alam naman natin ang kakayahan ng isang Dwight Howard sa ilalim ng basket, bullying nga ito mga maka-full court na maituturing ng mga kalaban na big man ng ibang team. At kahit nga sa edad nito na thirty-eight years old, ay kaya nga kaya pa nga nito makipagbalyahan sa ilalim sa mga bagong big man ngayon ng N B A. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video if nagustuhan nyo yung video. Kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.